Sa dami naman ng mga pasahero sa Pasay City Bus Terminal, kada limang minuto may umaalis na bus. Maluwag at maginhawa naman ang sitwasyon sa Araneta Center Bus Terminal. At live mula sa Quezon City, may report si Mark Zambrano. Mark?
Pia, kumpara nga sa mga nakalipas sa taon, maluwag at malaki ang gininhawa ng sitwasyon ng mga biyahero dito sa Araneta Center Bus Terminal. Inaasahan ng mga otoridad na ngayong gabi magsisimulang mapuno ng mga biyahero itong Araneta Center Bus Terminal sa Cubao. Pero hindi ito nangyari. Maluwag ang mga hallway. Maginhawang nakakaupo ang mga tao sa ticketing area. Maluwag ang mga ticket booth kaya kahit walk-in pwedeng bumili. Ang pila papasok sa mga bus na paalis tungong Kabikulan at Kabisayaan, maikli at mabilis. Ayon sa pamunuan ng Araneta Center Bus Terminal, bumaba ng thirteen percent ang average na bilang ng pasahero mula October twenty-three hanggang twenty-eight ngayong taon kumpara noong twenty fourteen. Noong October twenty-nine, twenty fourteen, nagtala ng eight thousand one hundred six na biyahero ang bus terminal kumpara naman sa six thousand one hundred twenty-six lang ngayong twenty fifteen.
Ngayon, napaka, ano, hindi masyadong ano, halos nangangalahati lang.
Anim na pong M M D A personnel ang itinalaga sa estasyon.
Ang uh, unang-una namin ginagawa dito is traffic management. Secondly, assistance to uh, passengers uh, para hindi matagal yung paglipat nila from one uh, vehicle to another. Binubuhat na namin yung mga luggages nila.
Nagsasagawa din ng alcohol breathalyzer test ang M M D A sa mga driver.
Nakatulog po kayo ng limang oras o higit pa kanina? Kahapon po po kami dito. Ay, kahapon po po. Uminom po kayo ng kahit anumang oras uri ng alak kanina o kagabi? Nag-inom po na konti. Pwede po kayo ma-test po for alcohol testing? Di pa na po? Blow.
Ang L T F R B naman, patuloy ang inspeksyon sa mga bus unit at pag-conduct ng random drug test sa mga driver. Mula noong Lunes, labing apat na driver na umano ang bumagsak sa drug test.
Mandatory po sila, ina-announce na po at sinasabihan na po ng bawat operation manager at dispatcher na mag-isubmit ang kanilang mga sarili para sa, para sa drug testing.
Tila naninibago rin ng mga biyaherong taon-taon ay kalbaryo ang pinagdadaanan, makauwi lang sa probinsya.
Kesa nung nakaraan. Pila po talaga nung nakaraan.
Pero mahigpit pa rin ang seguridad sa loob at labas ng terminal. Masusing iniinspeksyon pa rin ang lahat ng bagahe at kinukumpiska ang mga patalim, armas at matutulis na bagay. Tumutulong din ang mga K nine units ng P D E A. Pero kung ano ang iniluwag sa Cubao, ay siya namang dagsa ng tao sa mga terminal ng bus sa Pasay. Sa dami ng dumarating na pasahero, kada limang minuto may umaalis na bus.
Bali, may meron na kaming holding area. Pagdating ng mga bus dito, pag puno na, aalis na po kagad.
Mahaba rin ang pila sa ibang terminal na biyaheng Southern Tagalog.
Nagkaka-traffic na tayo sa, sa daan within Metro Manila. Yung pagbalik ng bus natin dito sa terminal, nagtatagal ng kaunti. Pero marami naman tayong bus.
Isang lalaki naman ang hinuli matapos mahuli di umanong nagbubukas ng bag ng isang foreigner. Dinala siya sa tanggapan ng pulisya para imbestigahan.
Pia, hindi pa rin nagbabago yung sitwasyon nga dito ngayong gabi sa Araneta Center Bus Terminal. Kung makikita nyo nga dito sa paligid, maluwag pa rin itong hallway mismo dinadaanan ng mga tao papunta doon sa ticketing area, saka yung mga areas kung saan sumasakay sila, papasok ng mga bus. Last trip ngayon ay ten P M at bukas mag-resume na yung mga biyahe ng six hanggang six thirty ng umaga. Pia?
O nga, Mark, usually, di ba, pag ganitong panahon, eh, dagsa na yung mga tao dyan. Pero hindi naman kaya kasi uh, may trabaho pa yung uh, ating mga kababayan at ang ilan sa kanila, eh, ipagpapaliban na hanggang uh, bukas o pabukas yung kanilang pag-alis. Meron pa bang tsansa na bukas tataas yung bilang ng mga pasahero?
Yun nga, Pia, yung binabantayan ngayon itong pamunuan ng Araneta Center Bus Terminal dahil nga may pasok pa ngayon at posibleng karamihan sa mga gustong bumiyahe at humabol nga sa undas sa linggo ay baka bukas nga dumating. So inaantabayanan nila yan, pero base dun sa mga pre-orders nga ng tickets, Pia, ay hindi nila nakikitang ganong kalaki yung number ng, uh, ng mga biyahero na dadagsa dito bukas. Pero babantayan pa rin nila yung sitwasyon dito, Pia.
Pero yung pamasahe, Mark, hindi naman nagbabago yung presyo, hindi naman nagmahal.
Hindi nagbago, Pia, yung uh, presyo ng uh, mga ticket dito. In fact, meron daw sinusundan na, fra- na framework sa pagdating sa pricing itong Araneta Center Bus Terminal at hindi basta-bastang pwedeng magdagdag ng presyo ang mga bus company. So sa ngayon, Pia, pareho pa rin ang presyo ng mga tickets dito.
So yung traffic ngayon, Mark, sa paligid ng uh, Araneta Center Bus Terminal, masasabi ba natin maluwag din?
Maluwag, Pia. In fact, nung uh, binantayan namin mula nung alas kwatro ng hapon hanggang ngayon nga, ay hindi pa rin nagbabago dito yung traffic sa paligid nitong bus terminal dahil nga paunti-unti yung pagdating ng mga biyahero na may dala nga ng mga bagahe nila ay hindi naman nagkakaroon ng traffic dito sa paligid ng terminal, Pia.
Alright, maraming salamat, Mark Zambrano.